Hello Komiks People! Ako si Mel Casipit and welcome to Indie Komiks Podcast. Kasama ko si Albert, isang uh, komikerong prolific from Laguna.
Hello po.
Tama ba? Laguna, no?
Ano po, Mandaluyong po ako, pero yung school ko po sa Laguna po talaga.
Mm. Sa Laguna, okay.
Yes po.
Sige, please introduce us dun sa mga gawa, yung grupo nyo, yung gawa nyong comics.
Ah, sige po. So yung solo ko po talaga under po sa Afterbron. Pero pagdating po sa ano po, pagdating po sa grupo po talaga namin, kami po yung Makiling Komik Kolektib.
Mm, okay.
Isa po kami, parang nagsimula lang po kami ng comic comic club po sa school talaga po namin. Since mga, alam niyo naman po, mga visual artist, mga writer po, na gusto lang po talaga gumawa po ng trabaho pero hindi po makalabas.
Mm. Okay.
So yung nangyari po sa comic club, parang nabigyan ko po yung mga bata po ng paraan po para lumabas po yung trabaho nila.
Mm-hmm.
<chuckles>
Ayan. Uh, so, anong pangalan ulit ng comic club nyo?
Uh, Makiling Komik Kolektib po.
Makiling Komiks Kolektib. Ayun. So, anong school yun? Yung sa U P L B ba?
Ah, well, nandun po, ano po kami, nasa Philippine High School for the Arts.
Mm, okay.
Parang Pisay po siya, pero arts arts track po siya mostly.
Parang Pisay, okay. Oo. So, kailan pa nagsimula?
Pisart.
Huh?
Pisa, Pisay daw, pero hindi, pero art. Pisart.
Pisart, Pisart, Pisart.
Pisart, Pisart. <laughs>
Tama naman. Oo. Ayun. Um, so, kailan pa nagsimula yung comics group doon sa school nyo?
Hmm.
Ikaw ba yung nagpasimula? Kayo?
Actually, hindi po.
Kayo? Batch nyo?
May isa po akong kaibigan po, higher year ko rin po siya.
Hmm.
Si Tristan Ginid po.
Okay. Shout out Tristan.
Opo. Siya po yung una pong nagsimula po ng club mismo na parang gusto niya lang daw po ng tambayan, ng discuss ng komiks. Pero po, nung as the years go by po, tapos ako na po yung humawak ng club, sinabi ko po, parang, parang sayang po na sa, parang sa sarili-sarili lang yung trabaho na pupunta, yung nakakabasa lang kami-kami.
Hmm. Mm. Mm.
So, inisip ko po, i- ipalabas na lang po sa buong mundo. Yun nga po. Ngayon ko, so ngayon, parang matagal na po yung comic club po talaga nagsimula.
Mm.
Pero ngayon lang po siya lumabas.
Okay. Um, alam mo ba kung kailan, anong specific na taon siya na itatag?
Hmm, ano po, um, alam ko po sinimulan po siya nung yung isa ko pong higher year ay grade seven pa lang po. So mga isang year po bago pa po ako, bago pa po ako nakapunta sa school, may comic club na po siya.
Okay. Ayan. Pero yung comic club na yun at the time, hindi pa sila gumagawa ng comics or gumagawa na sila?
Ano po, parang maliliit lang po na two-page na zine.
Mm, okay.
No po. <chuckles> Mga, mga maliliit lang po na comic strip, mga ano lang po, editorial po minsan sa, kasi meron din, opo, sa school paper po namin.
Sa school paper.
Hanggang, pero hanggang dun nga lang po.
Mm.
Tapos nung kayo na yung yung batch niyo na, saka kayo gumawa ng ano, ng mga short stories?
Opo, um, nagsimula po siya actually hindi po ako, nung yung isa po naming, ah, leader po si Kuya Rain po, um, yung nangyari po an yung nangyari po kasi parang gusto niya pong gumawa parang gusto niya pong magpal kasi po dati, um, meron po kaming C-dubs po sa school namin, ah, creative writing.
Oh, shoutout Rain.
So yung ano po, sila po yung meron talagang Komiket na table.
Okey.
So po, um, parang gusto pa po ng mga club members po namin na lumabas po ng at least isa pong libro. <chuckles> So yung nangyari po ay, um yun nga po, gumawa po lang kami ng isang volume one po, parang yun po yung start talaga po, parang testing, testing the waters po.
Okey. Mhm. Hmm, okey, okey.
Nung ako na po yung humawak, sineryoso ko na po, nag-volume two po ako, dinagdagan ko po ng page count po yung para sa mga estudyante ano, yung mga members po.
Mm. Mhm.
<chuckles> Then at some point po parang palaki-laki pa parang palaki po ng palaki po yung mga pages.
Mm.
<chuckles> Opo.
Hmm, padami ng padami, okey. Ngayon gumagawa kayo ng mga komiks, how did you learn? Papaano kayo natutong mag-comics? May mga sharing kayo ng mga lessons, ideas, workshops, ganyan ba? Tama ba?
Actually po, yung una po talagang nagturo sa club, ako po. Um, yun nga po sila Tristan at sila Rain po, mostly po yung tinuturo po nila ay ano po, parang critic lang po sila, pero hindi po nila sineseryoso po yung deep dive po na production.
Okey.
Nung ako po yung ano po, naging leader, um, nag-ano na po ako nung nag-Komiket U na po ako, batch seven.
Batch seven ng Komiket U, okey.
Opo, tapos nagjo-join na rin po ako ng mga seminar po, yung mga comic seminar. <chuckles> Tapos lahat po ng mga natutunan ko po sa mga event na yun, binibigay ko rin po sa kanila. <chuckles> Opo.
Nice, okey.
So, parang nagsi-circulate po yung knowledge po na yun nga po, yung kung paano gumawa po ng font, kung paano po mag yung kung ano po, kung paano po mag-layout po ng mga pages.
Mm, oo.
<chuckles>
Mm, oo, importante yun, yung mga basic yun, eh.
Opo. <chuckles>
Kailangan ano, ma at least yung mga basic matutunan ta's yung storytelling, mas effective.
Yung yung una ko nga pong tinuro po sa kanila <chuckles> na mag-stick po sila sa A four na size. <chuckles> Kasi may mga naririnig po akong horror stories na minsan po 'pag nag-a-anthology iba't iba po yung layout po ng mga komiks.
Mm. Size.
So, yun po yung una kong inaano, sabi ko, "Guys, A four, A four lang, <chuckles> A four lang kayo."
Yeah, yeah. Oo, A four lang, oo.
<chuckles>
O pwedeng mag-experiment ng mga sizes pero may sakit ng ulo yun, eh.
Yun nga po, eh. Sa susunod na lang po kung sakali.
Oo, oo.
<chuckles>
Kailangan medyo planuhin ng maayos kapag medyo experimental, pero pwede, pwede yung mga experimental.
Opo. Yun nga po, mga bagay po na gusto rin po naming tignan ano, i-try.
Oo. Yeah, introduce mo kami dun sa mga nagawa niyo ng komiks. So, yung title saka yung brief synopsis para ma-introduce yung mga ano natin.
Ah, mga iba po naming trabaho. Ano po, um, meron pong isang ginawa yung pinakabata po namin, mga fifteen po siya, si Langit po.
Hmm.
<chuckles> Um, meron po siyang ginawa, Exoskeletal Zero, parang cyberpunk po siya na story tungkol po sa isang parang mercenary po o courier.
Oo. Mhm.
Tas parang nagfo-focus po yung story sa parang world na ginawa niya. <chuckles> So tas so merong mga blueprints po ng mga spe ano, ng mga helicopters, yung mga mechs po na ginagawa niya.
Okey. Mm.
<chuckles> Yun po yung isa po yung pinakabata po namin, mga fifteen lang ba po siya. <chuckles> Opo, si Langit.
Oh, fifty ang aga, oo. Mm.
<chuckles> Um, yung isa po, yung secretary po namin sa club si Michelle po.
Michelle, okey.
Um, siya naman po, ah, meron po siyang nagagawa po siya ng mostly horror stories. Yung yung inatupag niya po ngayon, Mao po. Parang isa po siyang horror horror three-parter po tungkol sa parang 'di ba alam niyo po yung parang myth po na wag po parang wag po kayo humabol ng hayop sa sa gubat <chuckles> kasi baka may mangyayari.
Mhm. Oo.
Yun din po yung nangyari sa school namin, eh, <chuckles> na may mga rumors po na 'pag meron kayong sinundan na pusa, mawawala na lang kayo ta's 'di babalik.
Hmm. Oo.
Gusto niyang parang bigyan ng light yung storyang yun. So, nagawa siya ng parang adaptation, yung kay Mao.
Oo, ang ganda.
Then po, ah, meron po kaming isang ano po, ah, isa pong miyembro si Gib. Pero mostly po writer po siya. So po yung gagawa niya po nobela. Meron po siyang isang ginawa, Testament of a Survivor ba po yun.
Okey.
Parang isa po siyang story po tungkol sa aftermath ng isang biblical rapture. So yung mga demons at angels po nagfa-fight, pero hindi po yun sila yung focus.
Mhm.
Parang yung focus po isang isang character po na nili-live through yung experience ng gerang yun. <chuckles> Opo.
Ah, okey interesting.
Then po meron po kaming isa rin pong, um, yung isa po naming tagasulat po ng letter sa admin. <chuckles> Um, si Rojo po, isa pong writer namin.
Mm.
Um, meron po siyang ginawang libro, parang Cool Dungeon ba po pangalan nun. <chuckles> Ano po siya, parang choose your own adventure book siya na styled sa isang D and D campaign.
Okey.
So D and D campaign siya na pwede niyong basahin.
Mhm. Okey.
Tapos kayo yung pipili ng choice, mag-ano po kayo sa pahina.
Ang galing naman, oo.
Opo. <chuckles> Then po, yung meron po kaming isa rin pong ano po, um, writer, si ano po, si Ari po. Siya po yung parang freeloader po namin sa ano, <chuckles> wildcard po siya sa club namin pero siya rin po yung gumagawa po kung kailangan. <chuckles> Meron po siyang ginawang children's book ba po yun, parang The Carrot King, parang children's novel po <chuckles> na tungkol po sa isang talking po na carrot.
Hmm. Oo. Okey.
<chuckles> Talking po na carrot na hari, tapos may political drama po. <laughs> Tungkol po sa mga
Grabe ang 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 diverse ng ano niyo, ah, ng choices niyo ng mga topics.
Opo.
Oo, ano pa?
<chuckles>
Sige pa, tu kwentuhan mo pa ako. May may iba pa ba kayong ginawa?
Um, aside po dun, may mga trabaho naman po yung mga artists at writers po namin. Um, Ano po kasi minsan po yung mga trabaho po namin na po ano po, parang capstone po nila, na sadya lang po na under po sa comic club.
Mhm. Wait lang, capstone project meaning part siya ng curriculum?
Um, onti po, final output po.
Nice, kaya pala. Kasi na nagtataka ako kasi mahirap makatapos ng ano, sa totoo lang mahirap makatapos ng komiks.
Opo. Opo.
So kung gagawin siyang requirement
Yun nga po, eh. <chuckles>
talagang tatapusin mo siya, di ba? May
Actually nga po, um, yung mga capstone po namin parang depende po siya sa tao talaga, eh.
Mm.
Kasi po yung mga ano po, mga capstone po parang end of ano po siya, isang beses lang po kami may capstone.
Okey.
So, onti lang po yung chances na nakakalabas po yung mga miyembro ng ng ano po, ng mga istorya nila. So, parang yung comic club po nagbibigay po ng second capstone. <chuckles>
Hmm.
Na pwede mo 'tong eh, pwede niyong gawin yung capstone tapos yung isa niyo ring gawin para sa comic club, eh, labas lang kayo.
Okey, okey yun. Oo. Oo, anong anong subject 'yan?
<chuckles> Um, sa school namin may dalawa pong dominant po na major sa club po namin. Yung yung visual arts at saka po yung creative writing.
Mm.
<chuckles> Yo! <chuckles> Sorry mga mem members rin po ng club namin, eh.
Oo.
<chuckles> Yun nga po, meron ano po, yung predominantly po na nasa club po namin mga visual artists o creative writers.
Okey, mabut oo, mabuti ano, mabuti naisipan niyo yung komiks kasi kapag, ah, arts club ganyan normally painting, illustration, tsaka mga kapag writing naman mga short stories, novels.
Yun nga po, artist writer. <chuckles> Hmm. Yun nga po.
Ah, oo.
Puro painting na rin po kasi kami.
So oo, pero okey la at least naisisingit niyo yung komiks which is which is good.
<chuckles> Yun nga po.
Ah, ang ang natutuwa ako na may mga ganitong clubs sa inyo and hopefully sa mga iba-ibang schools din. Kasi kwentuhan din kita, nung nung time na ako yung college student, ako lang yung nagko-comics ng prolific.
Ah.
Tapos may mga na-influence akong mga kaklase ko na gumawa rin ng sarili nilang komiks. Sadly, hindi na nila naituloy-tuloy and the hope sana yung yung mga sumunod na generation may mga gumawa rin ng komiks kasi yun nga kailangan na tayong magpadami.
Sayang. Yun nga po.
<chuckles> Magpadami ng mga komiks creators, 'yan.
Mhm. Actually, pwede po mag-share po ng isa pong istorya nung nagsisimula po yung comic club.
Go ahead. Mm.
Um, naalala ko po nung ako po yung may ano po, nung ako po yung may hawak ng club po namin mismo, um, ang tagal na po nun parang parang it's been years po since po may bago pong comic club event. Kasi po nagka Nga po. <chuckles> So yung nangyari po kasi
Nag-interview ako ng robot. <laughs>
yung nangyari po nagka-pandemic po.
Hmm.
So yung club po talaga parang nagkamatinding stagnation po siya.
Hmm.
<chuckles> Then po, um, at some point po nung ako na po yung may hawak, nagka-resurgence po siya yung club.
Okay, good, good.
Opo, so nagpre-prepare na po kami sa susunod po naming event which is yung Komiket October po.
Oh, oh, okay.
Nung nung ginawa po namin yun
Wait lang. O Comic October last year. Oo.
Opo, last year po. Actually po nung ginawa po namin yung Komiket October, akala po talaga namin na onti lang po yung magagawa po namin, na parang yun nga po, yung para lang po makapag-break even.
Hmm.
Nagulat po kami na nung nilaunch po namin yung Komiket nung ginawa po namin yung Komiket October under po sa Comic Club, nakaipon po kami ng fifty thousand.
Hmm. Pesos?
Opo, fifty thousand po. Uh, Nagulat po kami.
I'm surprised and amazed.
Yun nga po, tapos parang nagugulat po kami na palaging may sold out, may sold out. So pinapaano namin opo, komiks lang po.
Comics yan, ha? Comics.
Yung komiks po ni Michelle, yung Mao po, grabe po naka forty copies po siya.
Hmm. Oo. Wait lang. Ah, gusto kong i-clarify. Yung mga bumili, hindi naman yan puro friends and family.
Ma friends and family, hindi naman po.
Hindi naman siguro, no?
Yun nga po yung nakakagulat, hindi po. So mataas po talaga yung ano po, uh, reception po sa komiks.
Oo. Mm.
<chuckles> Kaya nga po ako parang nagulat po kami, eh.
Mm.
So yun nga po.
Congrats, congrats. Ah, kasi ako, hindi ko na, nahi-hit yung fifty K.
<laughs>
<laughs>
Actually po, parang masaya po siya na nakaipon po kami, pero yung pinakamas masaya pong naging nangyari po dun ay marami pong ano po, magulang po na mag marami pong magulang na galing po sa P H S A na nakita po nila yung potential ng komiks.
Mm. That's good.
Na hindi lang pala kasi po may ano po, eh, may onti pong may onti pong opinyon sa illustration yung school namin kahit art school.
Ah, that's, oh, common.
Alam niyo naman po 'pag hindi realism, painting, oil painting, hmm.
Oo. Yeah, medyo traditional yung ano eh, pag-iisip.
Baka hindi umano.
Oo.
So nagulat sila na, ah, pwede komiks, pwede yung komiks at illustration.
Mm.
So pagkatapos po nun, minsan may mga nagtatanong po sa'min na magulang, "Uy, sali niyo anak ko sa comic club."
Oo, yung normally ganyan, tama, oo.
<laughs> Oo, tumatawa na lang po kami.
Mm, pero kung halimbawang may mga serious na gusto talagang matuto, nag-aano kayo, nag-a-accept kayo ng mga members, trainings, workshop?
Ah. Um Yung pagdating po dun meron po kaming ritwal po na sinimulan po namin para sa ano po, para po maka mapakita po nila na seryoso po sila sa project na 'to.
Mm.
Meron po kaming ni-release po na pangalawang anthology po, tawag po dun New Bloods Anthology, na Na parang para po makapasok po yung mga bata po sa club, kailangan po nilang gumawa muna ng isang comic.
Okey. Oo, kailangan i-prove muna nila na kaya nilang gumawa.
Opo. Pero di ko naman po sila parang tatapon lang po ta's gawa kayo.
Hmm.
Meron po yung ilang mga ilang linggo po natuturuan ko po mag-paneling, paano po mag-drawing with motion, perspective po.
Hmm.
<chuckles> Yung mga yung mga tinu mga di po masyado tinuturo kasi illustration po.
Oo.
<chuckles> So po nung ginawa namin yung yun nga po, yung yung New Bloods po na anthology, parang inisip po namin na pwede naman po lahat sumali sa club.
Hmm.
Pero kailangan po muna nilang i-prove po na willing talaga po silang sumali po sa club.
Oo.
Kasi seryoso ano po, eh, nung ano po, eh, pagkatapos po nun parang nung tumama na po sa'min na kailangan po namin seryosohin yung club po talaga. <chuckles> So yun nga po, binigyan po namin ng New Bloods.
Yeah.
Ngayon po may mga may bago na po kaming mga walong miyembro po.
Ay, congrats, congrats.
<chuckles> Opo, mga almost twenty na po kami.
Ayan. So mm. So yu ano, congratulations sa inyo sa mga ginawa niyong komiks, sa lahat ng mga members sa ano, sa dun sa pag-maintain nung komiks group nung ano niyo.
Salamat po.
Ah, sobrang ano 'yan, sobrang idol and hopefully lahat ng mga schools sa Pilipinas magkaroon ng mga komiks club para para mas dumami pa tayo kasi kapag maraming katulad niyo na young ones na gumagawa, sigurado magtutuloy-tuloy yung paggawa ng komiks.
<chuckles> Salamat. Opo.
Hopefully lumaki yung ano natin, community and maging industry ulit. Ayun.
Pero naman po, di rin po kami makakapunta po sa ano na po namin, sa stage po namin 'pag wala po sa tulong ng mga beterano po. Kasi 'pag wala po yung mga seminar na yun, kung di po tinutulungan kami, I'm sure maliit pa rin po kaming club.
Mm.
<chuckles> Yun nga.
Oo. I-ano natin, i-shoutout natin yung mga nagturo sa inyo noon. Um, nabanggit mo kanina Komiket University, tapos yung sa Komikon, 'di ba?
Opo.
Ano ba yung mga workshops na inattendan niyo?
Ano po, meron po akong napuntahan po kay Sir Rusty po.
Rusty, okey.
Opo, meron din po si Sir Jom po.
Mhm.
Tapos meron din po yung isa po yung sa Galleria po, yung kay yun nga po.
Oo, kay oo. Sa Komikon din yun, eh.
Opo, yung sa Komikon po. Um tingin ko po aside from that po, yun po yung mga malaki pong influen influence po sa'min.
Mm. Ayun, ayun.
Hmm.
So yung mga, ah, workshop na yun, most of them are free and some paid. Ah, so yun, kung gusto niyo matuto ng gumawa ng komiks, may mga workshops na available. Ayan.
Actually po yung mga sa Komikon libre po 'no?
Oo, libre yun, oo.
<chuckles> Libre po mostly.
Yung Komiket U may bayad. Mm.
Hmm.
Um, ayun. So, i-ano mo kami, i-invite mo silang bumili ng comics. Saan, saan pwedeng bumili ng mga comics nyo? Meron ba kayong online shop or sa mga conventions lang?
Hmm, um, pagdating po sa club po talaga namin, kailangan niyo na lang po talaga maswertehan po sa sa convention. Kasi po ano pa po, eh, parang maliit pa po kaming di pa po kami gano'n kalaking org.
Mm. Oo.
So, wala pa po kami yung mahirap po makapag-Shopee since nasa bundok po kami naka-base.
Mm.
Yun nga po mahir ano po, hindi po kami masyado nag ano po, nagdi-digital, opo.
Nag-e-event? Ah, ay, nag-i- ah, so trad kayo lahat halos.
Traditional po kami, yes po.
Kung ako digital na eh, pero trad din ako noon.
Opo, may mga nagdi-digital naman po pero yung print pa rin po talaga.
Mm. Oo.
Mas gusto po namin mag-sell ng print.
Oo.
Pero po, um, may mga ano naman po kami, account po sa Instagram, Facebook, yung Makiling Komik Kolektib po.
So Makiling Komiks Kolektib, pwede silang mag-message doon to order your books.
Opo, tatatanong na lang po kung kailan ba po yung susunod na event.
Okay. Yeah, yeah.
<chuckles>
Ayun. Thank you, Albert.
Sige po.
And uh, shout out mo yung mga yung mga kagrupo mo na ngayon para matuwa naman sila.
Sige po. <chuckles> Shoutout Michelle. Michelle, Langit, Gib, Rojo, Ari, Anika, ano pa ba? Si Isid. Tingin ko yun lang 'no?
Oo.
<laughs> Yun lang.
Yung basta yung collective shout out sa inyong lahat. Kung may na-miss si Albert, hindi niya kasalanan yung kasi biglaan lang to eh. Okay?
<laughs>
Uh, thank you, komiks people. Thank you everyone sa mga nanonood sa I K P. And uh, see you sa susunod na episode. Bye-bye.
Indie Komiks Podcast.